Magandang umaga po. Kung gusto niyo pong magkaroon ng maraming sanga, yung inyong tawag yan, itong ating papaya. Kasi pag maraming sanga, uh, mas maraming bunga, mas maraming dahon. Uh, kasi kailangan natin yung dahon nito kasi gag- uh, ginagawa po natin na sabon, yung kanyang dahon, saka shampoo. So ngayon, uh, ikat nyo lang po itong dulo habang bata pa siya. Yan. Kahit mga kuyan pa lang, mga one feet pa lang, okay na po yan. Para siguradong buhay na talaga. So yan ay kinat po natin para magkaroon siya ng maraming sanga. At uh, kumbaga hindi siya lumaking masyado. Mababa lang siya pero maraming bunga at maraming sanga at maraming dahon. Yun yung po itong, ito po yung kinat natin na dulo. Yung dulo lang po, pinakadulo. Yan lang po. So yan po, sana may, may, may natutunan po kayo sa video natin to. So abangan, abangan na lang po natin ha, para mapatunayan ko sa inyo na itong ginawa po natin ay legit, hindi budol. God bless po, maraming salamat. So ngayon, di ba, ang ginawa natin nung isang araw ay pinutol natin yung ating pinakadulo ng ating papaya. Ito nga yung putol niya. Para daw may mara- mas maraming sumibol na sanga. At kung mapapansin niyo po ay talagang maraming sumibol na sanga. Ayan oh. Maraming sanga. Isa, dalawa. Dalawang sangang bago. Ayan. At may bulaklak pa. Ayan, namulaklak na po. Ayan oh, bulaklak yan. Sana mabuo. So, titingnan natin kung talagang effective. Effective dahil talagang nagsanga siya ng mas marami. Bali, tat dalawa na yung, ay tatlo na yung kanyang sanga na dati ay isa lang na diretsyo. So ngayon, kung makikita nyo, ayan po. Yan, panibagong sanga yan. At ito rin. So, ibig sabihin niya, pag tumubo to, mas maraming dahon ng papaya at mas maraming bunga. O, mapapakinabangan natin. Pero may isa pang isa pang pamamaraan daw. Kailangan daw itusukin to. Tusukin din. Ha? So, titingnan din natin. Mag-experiment tayo kung talagang effective yun. Kasi pag ganun daw, ay mapapandak lang yung mapapandak o madadwarp yung papaya. At the same time, mamumunga ng marami. So, ito lang yung pamtutusok natin. Huwag na yung masyadong malaki. Itong ating, kumbaga, toothpick. Kasi pag tinusok daw dito, ay ma-stress yung puno at yun ay magkukos ng bunga. Yan. Tusukan natin dito. Yun. Ah, yan. Sampa. Hindi ko mako yan. Wala tayong masyadong yan. Yan. Baga ang gagawin natin dito, kasi ang ginawa doon, ikaw yung pinantusok. So ngayon, ang gagawin natin, itutpick lang. Yan. Try, try, muna, try natin ha. Ayo. Yan tuloy. Nabali. Ayan. Pwede na yan. Natusok. Tapos doon ulit. Yan. Tutusukin lang daw eh. Tingnan na natin kung totoo. Kung hindi mamatay. Yan.
O yan. Kasi ang mga napapanood natin yan sa social media, mahirap eh, patulan. Kasi minsan ay eh, talagang budol. So tutusukin natin. Titingnan natin kung talagang uh, totoo to na napapanood natin. Yan. Uh-huh. Yan, natusok na rin. Bumaon lang. Mga ilang tusok ba to? Yan, tadtarin natin. Bahala na. Oh. Yan, tutusukin natin. Yun. Yan, natusok na natin. Eh, hirap pag walang kumukuha ng video eh. Mm, yan. Yun. So, dito pa. Tadtarin natin ang tusok. Mm. Para ma-stress talaga siya. Kasi ito ay pag na-stress daw yung halaman ay lalong mamumunga at mamumulaklak. So, tadtarin natin ang tusok. Yan. Mm. Putol. Pero baon na. Mm. Tingnan lang na natin kung totoo itong ating napanood. Yan. So kung mapapansin nyo ay talagang natusok na, na natin yung ating uh, uh, puno. Yan. So pag ginawa daw to ay mapapandak yung madadwarf yung ating uh, papaya at mas mamunga ng mas marami. Yan. Ito yung yung puputulin talaga yung pinakadulo ay magkukos ng mas maraming sanga. Ayan, kung makikita nyo ay tumubo talaga ng maraming sanga. Ito, panibagong sanga. Tatlo. Ito rin, may sanga. Yan o. Bali, apat yung bagong sanga. Isa. Yan o, isa. Oh, ito, sanga din yata to. Ito, sanga din yan. Dalawa. Tatlo. Ayan o, tatlo. Diba, bagong sanga yan. Tatlo. Apat. Yan o, apat. Lima. At namulaklak na. Yan yung bulaklak. Diba? So, antayin po natin. Sana hindi mamatay yung ating tanim. Kasi pag namatay ito ay mananagot sa akin yung uh, nagpost nito. Nasabi tutusukin daw para mas mamunga na mas marami at maging dwarf yung kanyang puno. So, abang-abang lang po. Mag-update po tayo. Okay, maraming salamat.